Liyo ako. May napasok sa batok ko, papunta sa ulo ko na parang iniikot na naman ako.
Ah, may pumapasok.
May pumapasok.
Ay, positive.
Tapos ako'y dasal na lang ng dasal hanggang nakadarating kami ng...
Positive ho.
Ay kung liyo lang, dapat liyo lang are.
Tsaka walang papasok sa batok nyo.
Oh, galing sa batok yan, napasok.
Oo. Yeah. Wala masakit sa puso, ate, ano?
Wala naman po.
Ay, siya, pikit na.
Pero parang ano lang na ako noon, parang na natrauma.
Sila naman yun, oo, yung, yung natanggal natin.
Na natrauma na ako.
Sa pikit ka lang, ate.
Opo.
Sa kapangyarihan ng Diyos, tinatawagan ko, masamang espiritu ang gumagambala sa taong ito. Saan masulok ko naman naroon, hindi ko makapagtago sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Pasok!
Ah, ah, kuya.
Ah, oh, tatanggalin natin ginawa, ha? Ha?
Opo.
O, tanggalin na yun. Tanggalin na.
Opo.
Tanggalin na! Sinabi ko sa inyo, huwag mo babalikan to. Anong ginawa nyo? Binalkan nyo.
Opo.
Kapangyarihan ng kataas-taasang Panginoong Yahweh.
Ah! Aray ko po. Ah.
Hawak lang yan. Pag inikot ko,
Opo. Ah!
mamimilipit ka sa sakit.
Opo.
Naiintindihan mo?
Opo.
Ako hindi nanawa sa inyo. Lalo't ganyan inuulitan niyo.
Opo.
Ilan kayo sa loob ng katawan niya ngayon? Ha? Ilan kayo?
Hindi ko po alam.
Magbilang ka. Tanggalin mo lahat, dali. Gamitin mo dalawang kamay mo. Pati ito. Ikaw yung nagpapaikot ng ulo nito? Ha? Yung paningin nito, ikaw? Ay, tatanggalin mo lahat, ha? Ay, kung ikaw ipaikutin ko rin paningin mo ngayon. Sige. Ano yung tigal po ginagamit mo? Ha? Tingnan natin, panigal po ng Panginoong Yahweh.
Ah!
Ikot ka rin ngayon.
Ah!
Ikot ka rin ngayon.
Ah! Ah!
Ano?
Ah!
Ano? Ikot din ang paningin mo ngayon sa akin.
Ah! Ah! Ah!
Ubos lahat.
Opo. Ah. Mm. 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 Mm.
Ito nagsukaton Adonai.
Mm. Ah! Opo, aray ko pa! Opo, opo, alisin ko na po! Alisin ko na po!
Hindi kaya ito nakatikim sa akin noong nakaraan eh, ano? Hindi ko pinarsa noong nakaraan, kuya, ano?
<laughs> Opo.
Ay, hindi pala ikaw kasama noon, iba, ano?
Trabaho
Opo.
Oo, hindi ko pinarsa ito noong nakaraan eh.
Alisin ko na po! Tama na po! Alisin ko na po!
Hindi kita pinarsa noong nakaraan eh.
Tama na po!
Pare kayo magtanda.
Ah, alisin ko na po! Tama na po!
Gagaling to, ha?
Opo!
May dala kayong tubig, kuya, wala.
Opo!
Meron po.
Sige, sige, pare din, ha?
Opo!
Okay.
Sakit po! Ang sakit po! Ang sakit po!
Masakit na yan!
Opo!
May sasakit pa yan, tinan mo. Kidlat.
Oh, sakit po!
Sa kapangyarihan ng binigay ng Panginoong Yahweh.
Ah!
Oh, sabi siya may sasakit pa eh. Ano? Uulitan mo pa.
Hindi na po! Hindi na po!
Ay? Oh, ito pa, para kompleto ang elemento.
Hindi na po!
Apoy, tubig, hangin, bato.
Hindi na po! Ah! Aray ko po!
Oh, tanggal lahat, tanggal lahat.
Aray ko po!
Tanggal lahat.
Aray ko po!
Oh, sige, magtanggal ka muna.
Alisin Ah, tama na po!
Pag ito inulitan mo, ha?
Tama na po!
Ha? Hindi ko alam, alam kung mabubuhay ka pa.
Tama na po! Ano na?
At may selyo ako sa iyo na pag umulit kay mamamatay ka na.
Ah, tama na po!
Naiintindihan mo ba ga?
Tama na po!
Ay?
Alisin ko na po lahat! Ah, opo, alisin ko na po lahat!
Sige, ubusin mo, ubusin mo. Sige. Hindi na muna kita papahirapan at mainit.
Alisin ko na po!
Mas mainit sa impyerno, tandaan mo.
Ah, alisin ko na po!
Sige nga, kung talagay kaya lang.
Alisin ko na po! Lahat.
Apoy ng Diyos, apoy ng araw, apoy ng impyerno.
Mm.
Sunugin ang mangkukulam na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Mm. Ah! Ah! Ah!
Ah, mainit.
Ah, po, masakit po.
Hawakan mo, dali, hawakan mo.
Ah, ah, opo, ah, alisin ko na po.
Subukan mo hawakan.
Alisin ko na po lahat.
Ah, alisin mo na lahat.
Opo.
Konti balang ka.
Alisin ko na po lahat.
Taga saan ka gamang kukulam ka?
Hindi ko po alam.
Gusto mo malaman? Ha?
Alisin ko na po lahat.
Gusto mo malaman?
Ah.
Bulalakaw.
Ah!
Gusto mo malaman? O, alam mo na kung saan?
Ah! Ah!
Ha?
Opo.
O, taga saan ka? Umpisa natin sa one ten. one ten.
Ah!
Oh, taga saan?
Ah!
Ha? two twenty gusto mo?
Ah! Ah!
Ha? two twenty.
Ah! Ah!
May sasakit pa yan. Kaya natin hanggang isang libo yan.
Ah!
Ano?
Ah!
Limandaan.
Ah! Ah!
Oh, dali, tanggal.
Ah!
Isang libo gusto mo?
Ah! Ah!
Ha? Oh, sagot na para hindi makatikim na isang libo.
Ah!
Doble yun, isang libo.
Ah! Ah!
Sagot, dali. Taga saan?
Ah!
Taga saan ka? Ha?
Ah!
Taga saan ka mangkukulam ka?
Ah! Malayo po.
Lugar ang gusto ko malaman.
Ah.
Lugar, saan?
Ah.
Ha?
Ah.
Taga saan ka?
Ah.
Siya, isang libong voltahe.
Ah. Ah!
Oh.
Aray ko na po.
Ako'y madali kausap.
Ayaw ko na po.
Pag sumasagot, hindi ko pinahirapan.
Ayaw ko na po. Ayaw ko na po.
Ay, taga saan ka mangkukulam ka?
Ayaw ko na po.
Taga saan? Ay siya, may, kung may isang libo, may dalawang libo rin ako.
Ayaw ko na po.
Pasalamat ka't mainit. Hindi ko hindi mo mararamdaman yung dalawang libo.
Ah. Alisin ko na lang po lahat.
Ay, taga saan ka?
Alisin ko po. Alisin ko po lahat. Hindi na po babalikan.
Gusto mo gay punuin ko ang ipitan na are?
Hindi ko na po babalikan.
Ay, yan din ang sinabi mo nung nakaraan eh.
Alisin ko na po lahat.
Titingnan natin, tigas niyo mga mangkukulam kayo.
Alisin ko na po lahat.
Saan ko nalagay yung panggilit ko?
La. Ah, alisin ko na po.
Nakita niyo panggilit ko?
Ah.
Panggilit.
Ah. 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 Alisin ko na po.
Bay, alis eh!
Alis na po.
Dalawang kamay!
Opo, alisin ko na po. Alisin ko na po.
Papatigin mo sa'yo yung dalawang libong voltahe ha, bago matapos are ha.
Ah, ayaw ko na po.
Ihanda mo sarili mo. Hindi, hindi mo sinasabi taga saan ka eh.
Ah. Ah. Alisin ko na po.
Ayan, nalamig-lamig. Para sa iyo talaga yung lamig na yan.
Ah. Alisin ko na po.
Para matikman mo yung dalawang libong voltahe.
Alisin ko na po. Alisin ko na po. Alisin ko na po.
Alas singko na! Wala pa alas singko. Alisin mo na.
Alisin po.
Ah, alisin.
Alisin.
Ayusin mo.
Ah, ah, alisin ko na po.
Ilan ka kayong gumawa dyan? Ilan?
Ilan po? Ilan po?
Ilan nga kayo? Bilangin mo nasa katawan niyan. Ilan kayo dyan sa loob?
Hmm.
Isa, dalawa, tatlo, ilan?
Hmm.
Ha? Pag hindi kayo nasagot, alam niyo na mangyayari. Ako'y pinipilit niyo magkaroon kayo ng dalawang libong voltahe.
Opo.
Ano? Pinipilit niyo yung dalawang libong voltahe eh. Gusto niyo baga?
Hindi po. Alisin ko na po. Alisin ko na po. Alisin ko na po. Oh, wala na po. Wala na po.
O, ilan kayo nasa loob niyan?
Ay, ay, wala na po.
Ilan kayo nasa loob niyan? Ito ha, para kayo magtatanda ha.
Hmm. Hmm.
Dalawang libong voltahe ng kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Hmm. Ay! Diyos ko! Tulungan niyo po ako! Ah! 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 Ah!
Patayin na po natin ito. Panginoong Yahweh, hinihingi sa inyo, patayin ang mga mangkukulam na to.
Ah! Ah! Ah!
Pasok sa impyerno. Ate, balik ang katawan. Ang kaluluwa sa katawan.
Ah!
Gising ate.
Ah!
Inom ka.
Binalkang ka nga!
Opo, ramdam ko po yun.
Oo, binalkang ka.
Hindi mo po, hindi sa bato ko nagsisimulang napasok.
Ay, gumaan ngayon. Inalis niya eh.
Ang kalaban.